Inaasahan na higit pang lalago ang ekonomiya ng Pilipinas sa unti-unting pagpasok ng mga investments mula sa state visits ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Bukod dyan, tinutukan din ng pamahalaan ang paglakas ng agrikultura at negosyo. Positibo ang Private Sector Advisory Council o P S A C na lalo pang lalago ang ekonomiya ng Pilipinas. Ayon kay Go Negosyo founder at P S A C Lead for Jobs, Joey Concepcion, unti-unti na kasing pumapasok sa bansa ang mga pangakong investment mula sa state visit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Nakatutok din ngayon ang pamahalaan katuwang ang pribadong sektor sa pagpapalakas sa agrikultura, pati na ang pagtugon sa green energy demand sa pamamagitan ng paggawa ng mga baterya at electric vehicle. Pinagtutuunan din ng lalo pang pagkabuti sa ease of doing business sa bansa. Dahil dito, tiwala si Concepcion na magbubunga ito ng mas maraming trabaho at oportunidad para sa mga micro, small and medium enterprises at makatutulong sa paglago ng ekonomiya.
Job generation will be generated to our M S M Es. If we do well in the agri sector, our farmers, if they are able to grow, uh, ang laking bagay ng uh, sektor ng agrikultura dito sa Pilipinas. That's a huge, huge uh, job generating sector, no? And of course, the new areas like electric vehicles and all of that uh, are also the future, uh, not only for the Philippines, but for the world.
Nakikinabang din ang mga magsasakang Pilipino mula sa mataas na presyo ng palay sa buong mundo. Ito ang sinabi ni Agriculture Undersecretary Leo Sebastian kung saan ang pagtaas ng presyo ng palay ay resulta ng inaasahang kakulangan sa supply ng bigas sa buong mundo dahil sa epekto ng El Nino. Base sa datos ng National Rice Program ng Department of Agriculture, ang presyo ng fresh palay nitong Marso ng kasalukuyang taon ay umakyat sa mahigit seventeen pesos kada kilo, habang nineteen pesos naman ang dry palay, mas mataas ito kumpara sa parehong buwan noong nakaraang taon. Habang ang presyo naman ng fresh palay noong buwan ng Abril ay higit seventeen pesos kada kilo at higit twenty pesos naman kada kilo sa dry palay. Mas mataas ito kumpara noong Abril ng nakaraang taon na higit fifteen pesos kada kilo lang ang fresh palay habang seventeen pesos naman ang dry palay. Sa Central Luzon, naitala ang pinakamataas na presyo ng palay kung saan twenty-two pesos per kilo ang fresh palay at twenty-five pesos naman para